Good morning mga kabarkads. Another day, another vlog na naman tayo mga kabarkads. Ngayon mga kabarkads, ating binalikan itong Panacan to Malagamot Bypass Road Project. Kasi matagal-tagal na rin itong nakatanggong na project. Kaya natin kumustahin ito kung kumusta na ba itong project dito. Kasi based sa nagkausap natin dito sa mga tao dito is natamaan daw ito ng right of way, especially dito sa may tulay na ginagawa nila. Yan, kaya natigil itong trabaho dito. Isang malaking tulong sana ito sa mga traffic dito sa Davao City, especially dito sa Panacan area kung magamit na ito. Actually, magagamit naman ito mga kabarkads, pero ang liit ng mga kalsada tapos sira-sira yung mga daanan dito kapag dadaan kayo. Hope na matapos na ito. Yan, good morning mga kabarkads. Ayun mga kabarkads, is nandito tayo sa Panacan Bypass Road. Atin namang ina-update natin dito mga kabarkads kung kumusta na ba itong project dito. Sa base na nakita natin dito is nakatiwangwang itong project dito sa may Panacan. Yan, papunta na ito ng Malagamot na Bypass Road project. Yan, pupuntahan natin dito at kukunan natin ng top view kung gaano nakalaki yung natrabaho na to. Bakit nag-stop itong project dito.
Good morning mga kabarkads. Mga kabarkads, ating i-update na naman itong bypass road dito kung kumusta na ba itong sa Panacan. Yan, dito na side is matagal-tagal na ito matapos. Tapos may mga solar lights na siguro, hindi ako nakadaan ng gabi dito na area kung may ilaw ba itong mga solar lights dito. Yan, pupuntahan natin doon sa likuran mga kabarkads kung kumusta na ba yung status ito bypass road project na ito.
Puntahan natin itong sa likuran na area mga kabarkads ito kasi hindi kaya tayo makadaan dito doon kasi dead end yun. Dito tayo dadaan sa Panacan relocation. Yan, dito may daanan dito na maliit kasi doon tayo lalabas sa project papunta ng Panacan tapos to Malagamot na project. Ito yung Panacan relocation yan. Itong area na talagang maraming mga bahay kasi relocation ito. Yan, para papunta tayo doon sa project. Yan, let's go!
Yan, ito na yung ginagawa nila mga kabarkads. Actually, 4 lanes ito na kalsada mga kabarkads. Yan ginagawa nila dito. Yan o, tapos na dito na area. Yan, itong sa dulo nito is hindi putol. Yan o, kita natin yan o, putol yun sa dulo. Pero doon sa ibabaw, may tinatrabaho doon papunta na ng Malagamot. Yan o, makikita natin. Yan, may kalsada pa nga ni sa right side kung anong kalsada yan. Tapos dito is yan o, ito talaga yung magdurugtong sa kanya papunta ng Malagamot. Dito lalabas ito sa may tulay dito mga kabarkads, yung high school, yung eskwelahan. Yan o, na-clearing na dito mga kabarkads. Ewan ko kung bakit din na-stop dito na side na para mag-connect na doon sa simentado na yun. Kasi may tuloy-tuloy yata yung paggawa nila ng tulay dito. Yan o, yung nakikita natin na parang building, yan yung high school na eskwelahan. Anong pangalan niya na eskwelahan dyan sa Malagamot. Yan o, may mga girder na makikita natin doon. Yan na yung kalsada dyan sa Malagamot mga kabarkads. Yan, kung natuloy-tuloy lang ito, yan, malapit na talaga.
Mga kabarkads, dito sana ito siya lalabas mga kabarkads. Itong project na ito, yun, doon tayo kanina sa may diversion road, dito siya lalabas. Dati may tambak na yun, no? Yes, marami ng mga punong kahoy na tayuan. Anong pupuntahan natin doon? May nagtatayo na gani dito. Ano tinatayo dito? Ito yung tulay na tinatrabaho dito mga kabarkads yan. Dito siya dadaan. Maraming dumadaan dito ngayon kasi working days na ngayon.
Grabe yung daanan dito mga kabarkads, oh. Sirang sira. Tanggol dito yung project nila dito. Ito yung tulay.
Ito na sana yung gagawin din na tulay dito mga kabarkads. Nakita natin is maraming mga girder. Yan, papalabas na yan doon papunta ng yung intro natin sa motor, yung sa may diversion road yan, no? Maliit-liit na lang yan mga kabarkads. So nakita nyo sa left side natin na kalsada, yan yung makukunik dito. Gagawaan ng tulay.
Yan, kung gusto mo pumunta ng Malagamot mga kabarkads, dito ka nadadaan mga kabarkads. Ito yung access muna niya dito ito papunta ng Malagamot. Kasi dito na area, yan nakikita natin sa drone shot natin. Mas talagang dead end pa ito. Dito na area sa mga project na ganito, sa mga road right of way talaga. Yan. Ito yung dead end na kita natin sa drone shot. Yan. Malapit na talaga itong mag-connect. Kaso lang is wala, parang na-stop itong project na ito dito. Yan.
Mga kabarkads, nandito tayo sa dulo na ng project mga kabarkads. Yan dito. Ito na yung dead end na side. Yan, nagkita ni sa drone shot. Papunta na ito ng Malagamot. Yan, update lang natin ito mga kabarkads kung kailan talaga. Kasi natamaan talaga ito ng mga right of way. Yan, like and subscribe to my channel and press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na ida-download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, sige, bye bye. God bless.